Mga boss, kamusta? Ngayon, papakita ko sa inyo yung mga natirang stash ng salubong. Ngayon din ako makapag-upload. Sobrang busy. Dito boss, ito yung mga aerials to. Actually, pambenta sana to. Yung last hour lang kasi talaga, hindi na rin natinda. Dito yung mga pailaw rin to lahat dito. Steel Beauty. Ito, marami pa na yung GSMS, yung extended fuse na crackling. Ito, marami pa to. Yan. Tapos, halos Steel Beauty sa baba. Ito yung 1,000 rounds at oh, okay, oh, 1,000 rounds ng Chinese sawa. Yan, ng diamond. Tsaka mga aerials, ito mga small caliber, Eternal Love. Yan, yung mga diamond to lahat dito. Ito 1.2. Tsaka itong dalawa, small caliber, 0.8 inch. Yan, halos lahat yan. Basta dito mga boss, halos pailaw yan dito. Steel Beauty, pailaw, tsaka yung GSMS, yung extended fuse na with cracklings. Tsaka ito, sa mga cuties to, konti na talaga natin sa cuties. Hindi katulad nung last year na siguro sobrang 1,000 pa ata natira. Ngayon ito, mga Conde. Conde DK na small. Ito, Cuties puno. Na Asta. Small. Yan. Yan. Ito lang ata natira dito. Yung Conde DK na small, tsaka yung Asta na puno. Small. Dito, ay, dito pa pala maraming ano, Asta, small na puno. Tsaka Conde DK, Starlight na regular. Tsaka ito mga Roman Candle. Ito yung 50 shots ng diamond. Yung Harry Potter na tawag nila. Ito, tatlong piraso na lang natira. Tatlo. Yan, mga small yan lahat. Small puno, Asta, Starlight, tsaka Conde DK, small. Tsaka dito yung mga big. Ano to lahat to? Conde DK lang to lahat. Ayun, nginat-ngat pala ito ng tiga dito. Yan. Na Conde DK na big. Taas tayo ng isa. Yan.
Tsaka ito yung mga DIY, tsaka yung mga Amparo. Mga Yakult. Yan. Ito mga Yakult Kwitis. Ito Yakult na talaga to, walang bombshell. Siguro 1/4 karga lang to. Dreamlight na big. Dreamlight. Ito JLJ. JLJ Aquino. Ito Yakult, Dagupan. Ito mga halos Dagupan. Itong pula. Itong pula, ito yung Amparo na jumbo. Yan, jumbo Amparo. Ito yung crackling Kwitis. Yan, at alos Yakult. Ito DIY. Yan. Ito na natira sa DIY. May mga stick pa dito. Marami pa natira. Yan. Tapos, ito. Yung mga ano to, assorted, yung mga kalat na lang nung 31. Na, inisa ko na lang. Ito, mga pastillas. Pastillas Conde, Atomic, may mga Plapla regular, 5 star. Ito yung ano to. 5 star na unbranded. Ito yung malakas. Ito yung na-post ko to, yung video. Yan, halos mga whistle bomb yan dyan na ano, no brand. Pastillas Phoenix, Pastillas Asta, tsaka Pastillas Conde. Tsaka, ito yung, ay, ito, hindi ko na ano to dahil baka pumutok sa baba. Yung Presto ng local shell ng JLJ. Tsaka ito, walang bawas pa to. Legend na Kwitis Big. Yan, 100 pa yan. Hindi ko nalagyan ng stick. Yan, siguro stash na lang yan for December. 100 pieces, walang stick. Yan. So, balik muna natin. Dito pa pala mga boss. Wait lang. Dito sa baba nito. Ito yung mga na-stash ko talaga na natira. Dito ko lang nilagay. Yung iba na siguro nagkalat na lang kasi kaya nahalo ko sa iba. Pero ito yung talaga yung natira kong stash. Yan.
Ito, sawa, 1,000 rounds ng 1,000 rounds ng Bocaue. Tsaka 1,000 rounds din. Season ata to, Season Fireworks na brand. 1,000 din na hindi ko na nasindihan. Tsaka ito yung semi-imported shells. Ito yung ano, na-post ko, yung semi-imported. Kasabay nito yung Crown Brocade na semi-imported, tsaka yung Brocade to Red, yung Christmas, yung 25. Ito, dalawa na tira na lang. Brocade to Yellow, tsaka Chrysanthemum to Red. Dalawa. Tsaka ito, gawa ng isang legendary na ano, Chito Fireworks. Ito yung Beauty in the Sky, tsaka yung Thunder niya. Lima-lima yung nakuha ko nito. Bali, yung nasindihan ko lang is apat, tsaka apat din. Hoping na masindihan natin to sa mga occasion lang dito kasi hindi naman to naputok talaga or hindi naman talaga masyadong ano. Tsaka ito yung Phoenix Thunder. Ito mga whistle bomb. Ito na lang talaga yung natirang ano ko, whistle bomb. Sa stash ko. Yan. Conde DK. Ito yung marami. Ito Laguna. Big whistle bomb ng Laguna. Tsaka ang Conde DK. Ay, ito pala, yung spider pala. Yan, spider. Nag-iisa na lang tayo itong spider. Wala na. Actually, marami talaga nag-offer ng spider nung pagkarinig nila. Kahit bilhin nila ng 50 to 60 per peraso dito, papalag sila sa lakas talaga. Sila na nag-offer ng price. Tsaka ito yung natira, isang Starlight. Whistle bomb. So, ito talaga yung sa stash ko na natira. Actually, yung stash ko talaga, itong Quitis na ito talaga lahat. Yung iba nasindihan na namin yung 1 tsaka 2. Tsaka ito yung natira dito. Kasi halos aerial, sawa, tsaka Quitis, mga pailaw, fountain. Yun naman nasindihan ko talaga halos. Actually, yung pasabog ko nga, halos hindi ako nakasindi ng pasabog. Okay. So, ayan. Tsaka ito yung mga pasabog ko dito. Ewan ko, nabawasan na dito. Yan.
Ayan, ito na lang talaga mga tirang lahat ng pasabog. Ayan, yan, lahat, lahat. Ito, alam niyo na mga brand niyan. Alam niyo na kung saan galing. Meron dyan na gawang, actually mix na yan dito eh. Gawang Dagupan, gawang Arco, gawang Bocaue, gawang Asta. Actually, yung iba yung freebies na lang kasi kaya hindi ko alam kung anong kasi wala naman tatak. Ito, mga Atomic Piton. Yan. Atomic Puno. Yan, dugong, tuna. Ito na lang natira. Tsaka ito yung mga pili crackers lang to. Lipaw. Ito dito. Ito yung mga, siguro mga cheche buriche na lang siguro dito. Ito yung Pastillas Striker. Yan. Pastillas Striker, Jumbo Pro. Yan. Yung mga Striker loaded. Dito, ano to? King Kong puno. Dalawang piraso na lang to. Pang DIY ko sana to. Puno. Yan, may Alakino pa tayo na big. Ito yung mga karga talaga. Ito yung napuso na hindi ko nasindihan. Kasi wala akong stick na panglagay. Ito, ito, ito. Yan. Ito yung kalahating karga lang to. Pero yung ito, yung punong itim, ito yung maraming karga talaga. Tsaka, yan, King Kong, Laguna. King Kong puno din. Solid din. Tsaka ito, ito yung Jumbo Amparo din. Jumbo Amparo Kuitis. Tsaka ito, Whistle Bomb to ata, Whistle Bomb. Yan, freebies lang to, freebies. Check lang ah. Tsaka dito, mga shell na lang. Ano to? Gawang GLJ. Siguro mga anim ata yung nabili ko nito this year, last year. Tapos tatlo yung napaputok ko. Ayan. Tsaka yung Piccolo imported. Ito. Ayan, pastillas ni Phoenix. Tsaka may crackling straw pa dito. Ayan na lang talaga lahat natira. Yan, start na tayo ipon mga boss. Para sa salubong. Ito naman, kahit matagal-tagal pa, pero basta mura yung presyo. Yan, salamat mga boss.